Dumami na kami, kuya, no?
Balikan nyo na yung iba.
Yung mga bata, pwede mo sakay.
Saan pa kayo galing?
Sa Payatas pa po.
Ay, no.
Ayan, o, nasa ano kasi yung pamangkin namin, eh. Anak niya.
Dito, dito ko makita. Doon ka kay Mama.
Ayun o, sino, sino? Mauna ka na, Tineng.
Tricycle.
Sa loob kayo.
Kanino?
Ma, dito ka na, sabay ka na doon, oh.
Sakay ba ako, ta? Balikan na lang iba.
Balikan na lang daw ang iba. Dito sa dito.
Ma, sumabay ka na, Ma.